Good afternoon guys, it's me again, JCTV. So, pauwi na tayo guys ng bahay. Kaka-out lang natin sa office. Hinatid lang natin dito sa may sakayan si She. So, pauwi na tayo guys. Grabe init ngayon. So, andito tayo ngayon sa may South Station Terminal, dito sa may Alabang. Summer na summer na ngayon guys. Hindi na biro yung ano, yung sobrang init niya. Hindi na siya biro. Medyo nakakapaso na yung init niya. Alright, dito na tayo sa may South Station. Bit-bit natin guys yung helmet na isa. Kasi yung box natin puno. Andun yung laptop natin. Hindi nakakasya. Mukhang may concert dito guys sa may Filinvest Field. Ayan, may tinatayong stage. Oh, may concert dito mamaya. Or bukas yan. Malamang. Ay, grabe guys, nakakapaso yung init. Sana hindi masyado traffic ngayon. So guys, wala pa tayong plano talaga na makapag-ride guys. Kasi busy pa tayo guys. Tsaka next week lilipat na kami ng bahay. So hindi ko pa alam kung anong date or month tayo makakapag-ride ulit. And wala pa tayong place kasi yung pinaplano nating Casiguran Aurora, kinancel ko na lang muna guys kasi Medyo alanganin kasi kailangan makapag-leave tayo ng at least 2 days tapos dikit sa weekend. So ayun, wala pa rin guys. Kaya wala pa talagang date kung kailan tayo makapag-ride ulit. Pero kapag meron guys, kahit mga short ride lang, bablog din natin. So ngayon medyo hindi pa. Saka nga pala guys, ano na, nagpagawa na ako ng bagong stickers natin kasi paubos na eh. Medyo naubos na din yung 100 pieces natin. So nagpagawa ulit ako ngayon ng 100 pieces din na sticker. So time check is 3:32 PM. So kaka-out lang natin guys sa office. Tapos naghatid tayo dito sa may South Station. Oh. Sana hindi masyado traffic at makauwi tayo kagad kasi sobrang init. Yan, buti hindi masyadong traffic. Lawak ng kalsada. Sa bagay, hindi naman sahod. Kasi pag sahod, laging ano eh, traffic dito sa may ano eh, ATC tapos Madrigal eh. Ngayon hindi masyado. Okay. Oo, lakas ng hangin guys.
Hanggang SM siguro to guys. Hanggang SM South Mall. Hindi natin alam guys. Okay na. Libre na. Kala ko hindi matraffic. Sobrang traffic pala. Sure ball to guys, hanggang moonwalk na to. Kaya shortcut na lang tayo dito sa may Pilar. Grabing init ay. Ay. Kita nyo yun guys. Medyo siguro April ata eh, bawal na yung mga e-bike dito sa may pinaka national highway or dito sa may highway. Nagbawal na sila eh. Or may mga ano lang talaga na daan na bawal sila or pwede sila. Di ko lang alam dito sila sa may ano eh, Las Piñas eh. Pero kasi madaming city na yung ano, yung bawal yung mga e-bike. E-bike and e-trike ata sa mismong highway. Oh. Ah, grabe talaga guys ang traffic. Feeling ko hanggang moonwalk talaga to eh. Anong traffic? Oh, shortcut tayo dito sa may Pilar. Nagawa mo.
Sa mga oras na to guys, mas pinili ko na lang maging mahinahon.
Ano to?
kaysa may sabihin pa ako sa kanya. Dahil umiiwas na lang tayo sa gulo or sa mga anumang aberya. So next time guys, sana sa mga nag-e-bike, sana mas maging mapagmatsyag kayo at maging alerto sa kalsada, lalong-lalo na kapag sa mga ganitong sitwasyon. Sana marunong din tayong humingi ng tawad sa mga taong naaberyahan natin.
See guys, nabangga tayo ng e-bike pero hindi man lang nagsorry sa atin. Kaya dapat talaga ano na yun, hindi na sila pwedeng magmaneho ng mga ganyan eh. Kasi unang-una, pag nakadisgrasya sila guys, wala tayong habol sa kanila. Pangalawa, pag sila na-disgrasya, 'di ba? Pwede silang takbo kasi wala silang ano eh, rehistro eh, wala silang lisensya, 'di ba? Hindi man lang nagsorry or may sinabi, 'di ba? Eh paano kung kotse guys, kung kotse madali nila, 'di ba? So kawawa naman yung mga motoristang ganun. Kasi wala silang habol dun eh, ano ba makukuha nila dun, 'di ba? Ay, napaka-irresponsible kasi nung ibang nagmamaneho niyan eh. Kahit konting sorry, walang sinabi, nakatingin pa sa atin eh. <laughs> Nakakatawa lang eh.
Ay nako. Wala tayong magagawa. Ganun talaga. Mga responsableng nagmamaneho ng e-bike. Di ko nilalahat pero may mga ganun talaga eh. <clears throat> So mamaya na lang ulit guys pagka malapit na tayo sa bahay. Sumarka tayo dito sa may pilar pero medyo matraffic din. Malapit na tayo guys. So tapusin ko na ang vlog ko guys. Short vlog lang to kasi Blinag ko lang yung pag-uwi natin guys galing sa opisina. So thank you guys sa panonood and salamat din sa mga nagla-like and share tapos comment dun sa ating Facebook page JC Tv Motovlog. So wala pa tayong upload sa YouTube. So yung last pa rin yung ano, yung last nating vlog. So thank you guys sa panonood lagi and sana huwag kayong magsawa. So it's me again, JCTV. Thank you and God bless guys.